Hello, magandang araw guys. Kumusta po kayo? Welcome to Ad Esguerra Vlog. Welcome po sa ating channel. Meron lang po tayong uh, titingnan dito. May nagtatanim po dito. Sisilipin lang po natin Kuya Junior. Ayan, pupuntahan po natin. Silipin natin dito. Walang pasok? <laughs> Ah, nag-live ka? Ah. Ayan, silipin natin yung ginagawa ni Kuya Junior. Ayan o, tapos na yung sinemento. Yung pinakita natin nung nakaraan na video. Ganda. Ganda na. Kaya lang Kuya Junior, hindi pantay-pantay yung laki. Ah, inalter inalternate mo yung laki saka yung maliit. Ayan, so konting konting ano na lang, konting konting butas na lang yung gagawin. Ay, sara mo ang gate, sara mo ang gate. Yan si Harvey. Si Harvey. So, ganda oh. Ilang butas? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Walong butas na lang, guys. Tulong ka, Harvey! Tulong! Ganda. Medyo ma... Wala pang panahon ng himpapawid. Sana hindi muna umulan. Ganda na pagkayelo, oh. Maambon na, umaambon. Okay guys, thank you for watching. See you again sa ating next live, ah, sa ating next uh, video. Don't forget to share, like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. Ang pipiliin ko, ang pipiliin ko. Bye guys!